<laughs> Ayan, hindi ka nakita. Oh, oh, ayan, may dinala naman sa ating ano, Honda Click. Ayan, nakakalas na. Ah, mayroong dinala sa atin na Honda Click na one fifty. At uh, nakausap ko na itong may-ari nito mga sir ay uh, damage daw yung ano, or uh, nasunog or umusok yung computer box niya or yung E C U. Okay, baba muna natin tapos mamaya tingnan natin kung ano yung nangyari sa computer box niya. Ayan, kalas-kalas na.
Ito pre, kontratahin mo na lang pre. Sige, baba ha. Sige ako ba rito?
Ayun. Ayan, tara, may dumating na. Or nailagay natin sa gilid. Ah, kalas na. Hindi ko pa pinasok sa loob mga sir kasi uh, loaded pa tayo dun sa loob kaya nasa labas pa ito. Ngayon, check natin yung computer box kung ano yung naging sanhi nito. Papansin nyo, kalas-kalas na lahat ng harness kasi uh, galing yata dito sa paggawaan.
Hindi na kayanan.
Tapos ito yung computer box niya mga sir. Dito sa likod ng uh, computer box natin, makikita natin dyan na nagkaroon siya ng uh, parang pagsunog. Tapos ito, amoy nyo, maamoy nyo yung ano, yung parang sunog na yun, ito, itong cover na to. May amoy siya. Ano, may. Tapos ito yung ano, laway nito. Sa amoy pa lang, uh, amoy short circuit na. Tapos nagbiyak dito. Mukhang uh, marami yata yung nadamay nito. Merong gumagawa nito, kaso depende pa rin yon kung meron silang parts. Kasi uh, pagkakalam po yata, medyo mahirap ang yung mga ano nito, yung laman loob niya sa loob. Ano, i-repair natin o papagawa mo or papalitan natin bago? Kaso hindi ko alam kung saan nagre-repair nito eh. Nakikita ko lang ng mga nagre-repair, mga Yamaha lang. Huwag na, no? Pero ito mga sir, bago natin na uh, kabitan ng bagong computer box, check muna natin yung wiring kung saan nagsimula yung pagkasunog. Kasi mapapansin naman natin sa harness nito. Nasa labas pa lang, ayan. Nakalas-kalas na. Merong nakitang putol dyan?
Me merong naputo, ah, meron nung hinugot niya na tuluyan ng maputol.
Oo.
Tapos yun, dinugtong naman. Doon lang, ito, ito, itong kulay na to.
Oo. Yan, dyan nagsimula.
Yan may dugtong, yung may dugtungan.
Hmm, sige. Mamaya, check natin yan. Ba't ano ba nangyari dito? Ba't uh, kuwan? Palyado lang.
Hmm?
Palyado lang nung pinagawa mo yan.
Hindi, ano lang, yung hagok lang.
Agok lang.
Tapos nagpalit na ng ano, nagpalit na ng buong fuel pump.
Dahil sa fuel pump mo, doon nasunog.
Hmm?
Sa fuel pump, doon nasunog.
Hindi nga makita, hindi nga malaman eh kung doon mismo nang galing.
Sige, bago natin ano. Bago natin salangan ng ano yung computer box, i-wiring muna natin. Check din natin yung ginawa sa fuel pump. Baka mamaya nagkarambol-rambol yung wiring nito. Kasi ang uh, fuel pump kasi nito mga sir, mauuna lagi si negative, positive. Yan yung ano, yun yung uh, wire ni fuel pump. Tapos gauge naman yung pinakadulo. Negative sa positive. Okay, maya maya. Uh, kalkalin na natin to. Tapusin muna natin yung ginagawa natin sa loob. Okay, ito na mga sir, tinanggalan natin yung upuan at uh, pinasok natin sa loob para ma-double check natin kung ano yung nagiging or uh, problema nitong motor na to. Bakit nasira yung kanyang computer box. Simula lang daw nung, ano, nung nagpalit sila ng uh, bagong uh, pump, doon na daw nagkaroon ng problema. Eh, ang uh, kuwan ko naman, sa base din naman sa nagiging uh, experience ko rito. Kapag ka once na ako yung nagpapalit nito, never pa ako nakasira ng computer box. Hindi po ito nakakasira ng computer box. Ito daw yung naging ano, eh, problema. Kaya nasira yung kanyang computer box. Eh, bago po yan, galing sa Honda mismo nga uh, genuine parts yung nilagay dyan. Kaya do-double check natin yung wiring kasi ayan, hindi na tayo nauna. Kumbaga, meron nang nauna dyan. At uh, hindi na siya virgin. Ayan. Naalala mo lang ako pagka ano ha. Okay, ito double check natin. I-uh, test light mo muna ha. Yung mga wire niyan, i-color coding mo. Simula dito. Kukolor coding mo. Hanggang dito. Tapos i-check mo lang dyan. Tapos ito daw yung naputol at uh, naidugtong naman yung naputol. Pero i-check mo pa rin kung naputol. Tapos uh, yung fuse box niya, yung harness, yung fuse box harness, dali mo rito, check natin yan. Yan, ito yung uh, harness niya mga sir. Wala na yung twenty-five ampere nito, tropa? Wala na?
Nandun yung tinanggal eh. Nandun sa loob ng upuan.
Hanggang. Yan, titislight din natin to. Pero based din naman sa kuha nito mga sir, kaya palyado lang ito, nagiging uh, nagpalyado lang. Pumutok.
Uy.
Pumutok. Pumutok. Tinatanong kita, ayaw mo sumagot. Niloloko mo ako eh.
Uy.
Ito.
Yan, pumutok yung isang uh, twenty-five ampere.
Hmm,
Yan, tapos ito pa yung extra. Yan, goods naman yung isa. Pumutok yung isa, twenty-five ampere yung mga sir ha.
Kala ko tumatay.
Pumutok yung twenty-five ampere.
Kala ko tumatay.
Malamang siguro baka tinusok ito. Or nag-jump. Yan, pero ititest light muna natin yan. Check muna natin lahat. Kapag once na ganito mga sir, hindi tayo nauna or hindi kayo nauna, pinakamainam na gagawin ninyo muna dito, ititest light nyo muna nito, tapos babaybayin nyo yung mismong main harness kasi pumutok yung kanyang twenty-five ampere. Baybayin nyo to, to, to. I-check nyo tong wire na to kung uh, merong nagdikit, posibilidad din na isa rin nyo nandito. Pero base naman nakikita ko naman dito, hindi naman talaga nagkaroon ng sugat yung kanyang wire. Kaya hindi natin pwedeng pagbintangan yan. Pansin ko rito, wala namang problema yung wiring, wiring harness mo.
Saan saan nagsimula?
Ha?
Saan nagsimula?
Ewan ko, hindi naman ako gumawa ng motor mo eh. Saka mo lang ako naalala nung sira na yung motor mo eh. Dati naman, ginagawa ko naman yung motor mo nung nasa Honda, nasa Honda pa ako. Yan, nangitim na rin yung isa. Isa rin ito mga sir ah, na kapag ka nangingitim yan, isa rin yan. Tapos yun nandito. Yan, lagi nyo lilinisin yung nandito. Bukod dito, wala ko nakikita na masama or malala sa kanyang harness. Yan. Okay pa yung mga harness nito.
May buksan mo to, may nilagay daw siya rito eh.
Na
Yung nagpalit ng T P S.
dito, may nilagay dito.
Hmm.
Tanggal mo, kunin mo nga yung pantanggal nito. Tanggalin nga natin, tingnan natin to. May nilagay daw dito eh. Nga, naman. Bilisan mo, bilisan mo. Gusto ba ko lang? Tanggalin mo yung ano, T P S. Kung nangihina kaya ta kapiling ha. Kanina yung isang motor, muntik-muntik ka munang matumba, natumba na pala. Dahan-dahan naman kasi sa paghugot. Kasi yung binara dito. Ito ang ganitong mga T P S mga sir, kapag ganitong style, yun yung ano, yung aftermarket, hindi po siya totally original. O, wala na yung nakabura. Hindi mo diyan dahan-dahan eh. Nasa yung original nito oh. Baka okay pa yun kasi palyado eh. Pinalitan to, palyado pa rin eh.
Hindi, nung sa ano kasi, yung ginamitan ng ano, ng M T S din, Pro.
Nang diagnostic tools. Oh.
Ano siya eh, mababa ang ano niya, mababa ang reading.
Tapos,
Kaya, tinignan, baka isa din doon sa nagago, kaya bumili ako ng bago.
sa T P S. Mababa reading ng T P S.
Mm.
Talagang mababa naman taga reading ng T P S mo eh. Kasi nga, uh, ginawa kasi itong motor mo na to, to, itong motor mo na to, matipid.
Kaya mababa talaga bigay. Eh, ba't pumutok yung, yung computer box mo? Uy, sumagot ka! Tinatanong ko eh. Ba't pumutok yung computer box mo? Anong ginawa?
Hindi ko alam, ito lang yung ginagawa. Ito lang yung pinagawa ko.
Eh, yan ang pinagawa mo eh. Ba't
Oh, tapos hinanap lang kasi, nag, ano nga, ito nga, eh, sorry. Ito nga yung lumabas, oh. Nasalpak na yan.
sinalpak na to. Tapos yan lang yung ano. Ito lang yung naging dahilan nung nasira yung computer box mo.
Hindi, okay na to. Eh, ganun pa din, may hagok.
Oh.
Nung binaklas yung hinanap yung, yan, mga wiring yan.
Hmm. Oh.
Ito yung hinahanap kasi.
Oh. Injector fault. T P S damage or short. Kasi kapag kawas na ano, ang ginagawa ko kasi dyan, nire-reset ko muna or binubura ko muna yan.
Hmm.
Kasi kung example mo, hinugot ko yung isang sensor mo, tapos inon ko, counted dyan sa error code.
Hmm.
O, siyempre, pag in-scan mo uli, lalabas yan. Kaya dapat i-reset mo muna or buburahin mo muna yan para lumabas yung uh, kung talagang mag-error code uli.
Hmm.
Doon mo talagang, doon mo lang hahanapin yung pinaka main cause niyan. Karamihan naman na nagkakaroon ng ganyan, yung injector fault, maaaring sa sakit lang mismo dito or yung mismong ito ang problema. Nakikita ko naman sa harness mo, wala namang problema.
Oh, ito lang yung naging ano dyan. Eh.
Oh, wala namang problema.
Hinugot. Yan. Hinugot niya, humaba kasi.
Oh.
Eh, tinuloy na para makita, eh, paputol na talaga, paputol na din talaga.
Hmm. Oh, sige. Bali, wala na akong nakikita sa problema sa harness mo. Ibalutan mo na yan. Sikita naman sa harness mo. Makinis.
Hmm.
Makinis yung harness mo. Kasi gwapo ng driver.
Hmm.
Motor ang pangit.
Oh, tama.
Oh, sige. Okay.
Kahit buhay mo to.
Unahin mo muna yung ano, harness. Tapos mamaya i-test light mo yung uh, yung uh, harness ng ano, battery natin. Tanggalin mo yung relay fuse. Tapos i-color coding mo siya, test light mo siya. Makikita mo doon kung grounded siya o hindi. <coughs> Okay, bali, uh, checking, checking muna yung ano, yung kanyang uh, harness. After nyan, ayan, ilagay na natin yung bagong computer box natin. Tapos, siyempre, ta, si tropa kasi, yung lagi yung sinasabi niya, yung uh, fuel pump.
Magok lang talaga.
Kaya, check natin yung fuel pump. Eh, kaso nga lang, galing sa Honda yan. At uh, assembly niya binili. Kaya matik yan na tama yung pagkakaano niyan. Huwag ka na kasi mangot. Ano kasi mangot siya.
Ayan na nga, oh, palit na, oh, ayan, oh, buo.
Yan, pagkabuo.
Dapat bumili ka na lang ano, pang one two five. Okay, check. Iyan muna natin. I-organize muna natin yung wire niya. Okay mga sir, bali binalik na natin yung uh, fuse bag assembly niya dahil uh, di ko naman siya nakitaan ng problema or uh, short circuit. Binalik ko na rin yung uh, harness nito dahil uh, hindi ko rin naman nakikitaan ng problema. Mali pa yung pagkakalagay ng tanggol. Yan. Mamaya, baguhin natin mamaya. Ilagay natin sa ano, sa sa ilalim. Ah, sa ano, sa ano. Yan, yan, baliktad yan, yan, yan. Ilagay natin sa ano, sa ibabaw. Yan, masunog yan.
Ito babaw ito.
Ha?
Ibabaw ito.
Siyong. Nasa ibabaw yan?
Hmm.
O sa ilalim pa? Yung sa ano, ibaliktad natin mamaya yan. Kasi mali yung pagkakalagay ng isa. Yung gumawa pala niyan. Okay, testing muna natin. Bali, meron tayong uh, bagong computer box mga sir. At uh, ito yung kanyang uh, code. P fifty-nine A seventy-one. Ito, bago. Ang uh, presyo nito mga sir, uh, kulang-kulang uh, ten thousand. Nasa nine, uh, eight fifty-five sa Honda. Ang presyo nito. Depende sa store na pagbibilan natin. Minsan hindi kasi hindi, hindi sa pare-parehas ang uh, presyo nito. Minsan uh, ten thousand, kahit sa Shopee, tingnan nyo, ten thousand to eleven thousand yung presyo nito. Sa Shopee pa yan. Ito, uh, galing mismo sa Honda ito. Okay, testingan natin to. Bagong uh, computer box. Para matestingan natin. Salpakan natin yung bagong computer box natin. At uh, yung may-ari na, papaaray na. Nagrereklamo sa akin sa presyo. Kasi sa akin yung ano, yung computer box. Nagrereklamo sa akin eh. Sakto-sakto lang naman yung presyo natin. Kahit na-inquire natin sa uh, Honda, ganun pa rin yung presyo niya, as parehas lang. Pinatungan ko lang siya ng uh, fifty to one hundred. Yan lang yung pinagkatubo ko mga sir sa parts. At least, meron tayo stock, di ba? <laughs> Nagrereklamo siya, oh. Wala magreklamo. Sa nakasira ng computer box mo, hindi ka nagreklamo. Okay, pwede ko na remote mo. Ah, nalagay na natin. Testing muna natin ito mga sir bago, natin, bago tayo mag-finalize. Pero chinek ko naman yung ano, yung mga wire niya, ano. At uh, okay naman. Yan, nakalock sa remote. I-unlock natin. Long press lang natin. Kulay, kailangan magkulay green. Kapag ganito bago yung kanya, uh, kanyang uh, computer box, matik po yan na wala.
Yung, yung susian pala. Nabait na. Tingnan mo yung sa ano, lagyan mo ng ano. Lagyan mo ng uh, kwan yung nangingitim. Okay, testing natin uli. Dahil uh, nagkaroon siya ng uh, problema sa fuse. Ayun, pumuputok yung fuse. Ibig sabihin, uh, mayroon grounded. Okay, testing pa tayo ng isa. Tingnan mo yung ano, yung fuse, yan. Dito mga sir, kapag kabago yung computer box ninyo at uh, lagi pumuputok yung fuse, matik po yan, meron pang problema. Uh, salangan pa natin isa. Uh, hibla ng wire ang ilalagay mo. Ha? Hindi na pare. Okay. I-testing mo uli. Okay. Ayan, tumunog. Check mo iba. Okay, check mo. Check mo natin yung ibang fuse. Okay, ito na mga sir, kaya laging uh, pumuputok yung fuse at uh, hindi umiilaw yung kanyang panel kapag ino-on natin dahil uh, may problema yung uh, relay ng panel natin. Idiin mo yan yung relay niya. Ayan o. Yan. Kapag dinayin natin yung relay na maliit, ito to. Yan. O, diba? Naka-on po yan mga sir ha. Ayan. Kaso wala yung ano, idiin mo. Ayan, ilalagay ko konti, idiin mo, tapos bitawan mo. Ayan, okay na siya ngayon. Tapos pag pinatay mo uli siya, at uh, binuksan mo, ayan, ganyan. Tapos pag natagtag yan, nawawala. Yan pala yung ano, naging problema niya. Kaya yung fuel pump, hindi siya tumutunog. Kaya ngayon, itatry natin paandarin. Ayan, wala nang check engine. Ayun, manda na siya. Nagkaroon ito ng uh, human error. Kasi kung uh, talagang may uh, problema yung kanyang uh, relay na maliit, hindi po dapat puputok. O kahit na maglagay kayo ng ganito or uh, i-rumble nyo yung pinakasakit ng susian niyan, kunwari tutusukin nyo ng paper clip, hindi po masisira yung computer box niyan. Wag lang na wag, wag na wag nyo lang tutusukan na uh, may problema yung harness nyo tapos tutusukan nyo ng uh, long nose yung fuse para ma-double check nyo kung ano yung sira. Wag nyo pong gagawin yun kasi masisira yung computer box. Doon po yan puputok. Hindi po yan kaagad basta-basta nasisira. Basta tama lang po yung uh, pagtutroubleshoot sa Honda Click, hindi po yan nasisira. Kahit na example mo dyan, nirambol mo yung pinakasakit dito, nagwa-wiring ka, basta standard yung uh, fuse niyan at uh, nagkamali ka, ang puputok lang dyan, yung mismong fuse niya. Hindi po kaagad masisira ito. Fuse muna. Kaya dapat, ano, uh, pag magwa-wiring kayo, i-double check yung mabuti.
Yan, umandar na siya. Okay na. Pero ito, i-reset pa kasi uh, nagluloko yung relay niya tapos lumalabas yung check engine minsan. Kaya i-reset natin yan. Yan, umandar na. Yung may-ari, tuwan-tuwa na siya. Ayan. Yan, nasira dun sa kabila. Pinagpagawa niya.
Lang lakas.
Okay, bali, uh, balik na natin dahil uh, napaandar na natin yung motor. Kaso nga lang, gumastos pa ng ano, mga fifteen. Sisingilin ko ng twenty to eh. Wala, ano, kasi bully ka eh. Lagi mo kong binubuli. O, ngayon. May joke lang yun. Yan, okay na. Balik na natin. Dahil na-double check na natin yung wiring niya. Lahat, double check na natin. At uh, nilipat na rin natin yung kanyang uh, wire na mali yung pagkakalagay. Nakalagay kasi doon sa pinakailalim ng hose. Doon sa uh, hose na ilalim ng radiator. Kapag kasi doon nilalagay sa ilalim, kapag ka nagbabounce yung makina, masusunog yung uh, wiring harness ng uh, stator. Magkakaroon uli ng check engine or masisira yung uh, computer box kasi masusunog. Okay, balik na natin. Okay, ito na, balik na natin yung kanyang flarings, upuan, at uh, ngayon i-reset naman ni Kapiling yung uh, E C U sa T P S. Okay. Sige, reset mo na. Kanyang kilometer, sixty-nine thousand one hundred seventy-eight. Yan pala yung ano, yan, nasira na siya ng computer box. Kaso nga lang, yung computer, computer box niya, human error yung nangyari dyan. Kaya nasira yung computer box niya. Kaya kasi mga sir, kapag ka once na nag-troubleshoot tayo, kailangan pa rin natin na ano, i-reset. I-reset mo na yan. I-reset mo na, tapos i-reset mo, ha? Tapos paandarin natin maya maya. Kaya ingat-ingat mga sir, ha, kapag ka tayo nagwa-wiring sa uh, Honda Beat na Honda Click natin or Honda Beat or sa motor natin, napaka-importante na dapat safe pa rin kapag ka gumagawa tayo. Gumamit kayo ng test light, test light para uh, sure. Huwag kayo gagamit ng long nose sa fuse box natin mga sir, ha, para hindi masira yung computer box natin. Okay, reset mo na.
Completed.
Okay, yung kon na. Yung speed sensor na lang. Engine speed. Tingnan mo, dapat hindi bababa ng ano.
thirteen, fourteen.
Okay, taas mo ng konti. Dapat uh, one thousand five hundred plus two hundred dapat yung kanyang uh, R P M. Dapat hindi bumabagsak ng uh, four, uh, one thousand four hundred R P M. Kapag ka nabababaan kayo, taas nyo ng konti. Yan.
one five one six.
Okay, ayan, ayan, ayan. Pwede na yan.
one five one six.
Ah, masaya ka na. Ayan, nasa Lucy. Okay, nakakawin na rin si sir. Ayan, ito yung ating uh, pinalitan.
Oh, ito yung uh, computer box. Ayan yung dagta ng yung laway niyan. Kasi may crack dito. Saka dito. Kikita naman. At saka pag inamoy nyo naman to medyo uh, amoy sunog. Kaya sayang. Okay. Remembrance mo, sabit mo sa parol. Okay, bye, tapos na tayo mga sir. Ingat-ingat na lang po sa ating pag-wiring sa ating motor. Di baling matagalan tayo, at least sure ball na walang problema yung ating ginagawang motor. Okay, salamat, salamat mga sir. Yan, overtime na naman tayo. Okay. Ingat ka.